Ano ang dahilan ng ating kapaguran? Meron lang dalawang dahilan bakit tayo ay napapagod sa buhay. Una, pagod tayo hindi dahil nagtatrabaho tayo. Pagod tayo dahil trabaho ka ng trabaho, walang bunga yung kapaguran mo. Ang nakakapagod sa isang teacher ay hindi yung pagtuturo. Ang nakakapagod sa isang teacher, turo na siya ng turo, hindi naman natututo ang mga estudyante. Ayaw nilang matuto. Ang nakakapagod para sa isang O F W ay yung malayo na nga siya sa kanyang pamilya, nagsasakripisyo siya, nagtitiis na hindi kumain, nagtitipid habang nasa ibang bansa, ay yung mga pinapadala pala niyang pera dito, winawaldas, sinasayang, wala palang naiipon, nag-invest nga, niloko pa. Yan yung nakakapagod.